9 na taong gulang lamang na lalaki patay dahil naman sa rabies, 30 individual patuloy pang hinahanap dahil sa umano'y nakakain ng karne ng aso matapos katayin. Ang detalye mula sa RMN General Santos kay Radyoman Bryan Oñate. Brian.
RMN Live Report.
Patay ang isang 9 na taong gulang na lalaki dahil sa rabies matapos itong makagat ng aso. Nangyari ang insidente sa may barangay Kihan, Malapatan sa probinsya ng Sarangani. Ayon kay Dr. Darrell Sambuto, ang Municipal Health Officer ng nasabing bayan, na nakagat ng asong gala ang batang lalaki noon pang May 18, 2025 matapos na itong paglaruan. Hindi agad nagsumbong ang bata sa kanyang magulang sa nangyaring insidente at Hunyo 9 na dinala ito sa Rural Health Unit ng Alabel, Sarangani Province matapos itong nilagnat hanggang sa lumabas na ang epekto ng rabies hanggang sa namatay ito kahapon, Hunyo 11. Napag-alaman din na kinatay ng mga tao ang nasabing aso na naging dahilan na tinitrace ngayon ang halos 30 na katao na posibleng nakakain ng karne ng nasabing aso. Muling nagpaalala naman ang lokal ng pamahalaan ng Malapatan na hindi kailangan na itago kung nakagat ng aso at pusa para mas daling maagapan ang pagkalat ng virus at maging dahilan ng kamatayan. Kasama mo sa RMN General Santos, Radyoman Bryan Oñate, TatakRMN.